Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang liblib na baryo sa Negros, nakatira ang mag-asawang Loida at Fernan. Simple lang ang kanilang pamumuhay. Nagtatanim sa bukid sa umaga at namamahinga sa gabi. Wala silang anak, kaya't madalas ay tahimik ang kanilang bahay sa gitna ng palayan. Isang gabi, habang malakas ang ulan at may dumadagundong na kulog, may kumatok sa kanilang pintuan. Nagkatinginan ang mag-asawa. Wala silang inaasahang bisita. Pagbukas ni Fernan ng pinto, tumambad sa kanila ang isang matandang lalaki at isang batang lalaki, basang-basa sa ulan. Ako po si Tatang Celo, at ito ang aking apo, si Iking. Pagpapakilala ng matanda. Pasensya na po, pero kami po ay mga manlalakbay. Baka po pwedeng makisilong muna kahit sa inyong banggera. Mabait na tao si Loida, kaya't hindi siya nag-alinlangan. Pasok po kayo, nakakaawa naman kayo sa ulan. Pinapasok nila ang maglolo. Pinahiram ng tuyong damit at pinakain ng mainit na sabaw. Habang kumakain, panay ang tingin ni Loida kay Iking. Tahimik lang ang bata, nakayuko at tila hindi kumikibo. Maputla rin ito at parang may sakit. Nang gumabi na, hinayaan nilang matulog ang maglolo sa silong ng bahay. Sa kalagitnaan ng gabi, naalimpungatan si Loida. Parang may naririnig siyang mahihinang ungol. Dahan-dahan siyang bumangon at sumilip sa ilalim ng bahay. Nanlaki ang kanyang mata sa nakita. Si Iking, ang batang tahimik kanina, ay nakaupo sa lupa. Nangingisay at nanginginig habang si Tatang Celo ay nakaluhod sa tabi niya. Binubulungan ito ng kung anong orasyon. Anong ginagawa nila? Bulong ni Loida sa sarili. Nang lumapit pa siya, biglang tumayo si Iking. At sa harapan mismo ni Loida, nakita niya unti-unting nabatak ang katawan ng bata. Humaba ang kanyang mga kamay at lumabas ang matutulis na kuko.
Pinipigilan siya ni Tatang Selo. "Iking, huwag, labanan mo yan." Ngunit nang lingunin ni Iking si Loida, nakita niyang pula na ang mga mata nito. Biglang umatras si Loida, nanginig sa takot. "Fernan, Fernan, bumangon ka!" Nagising si Fernan sa sigaw ni Loida. Nang malaman niya ang nakita ng asawa, agad siyang bumaba upang harapin ang maglolo. Pagdating niya sa ilalim ng bahay, nakita niya si Tatang Selo na yakap si Iking na ngayo'y nakadapang parang hayop. Nanginginig ang bata, pilit na bumabalik sa anyo ng tao. "Totoo po ang nakita ng asawa ko?" Galit na tanong ni Fernan. "Aswang ang batang yan." Napabuntong hininga si Tatang Selo. "Oo." Nang makita ang takot sa mukha ng mag-asawa, nagmakaawa ang matanda. "Huwag niyo kaming itaboy. Hindi po kasalanan ng apo ko ang kanyang kalagayan." Ikwinento ni Tatang Selo ang kanilang kwento. Nung sanggol pa si Iking, nilapitan siya ng isang aswang sa aming baryo. Hindi siya kinain, pero nilawayan siya. Isinumpa ng halimaw na magiging isa siya sa kanila. Kada kabilugan ng buwan, nararamdaman ni Iking ang tawag ng gutom. At kapag hindi siya nakontrol, tuluyan siyang magiging halimaw. Dahil sa awa, hindi itinaboy ni Loida at Fernan ang maglolo. Ngunit sinimulan nilang maging maingat. Bago matulog, tinakpan nila ng bawang ang lahat ng bintana. Naglagay rin sila ng buntot pagi sa ilalim ng kanilang higaan bilang panlaban sa aswang. At sa loob ng 3 araw na pananatili ng maglolo, walang masamang nangyari. Sa katunayan, nakita nilang si Iking ay isang mabait na bata, palangiti, matulungin at tila lumalaban sa sumpa na bumabalot sa kanya. Ngunit nang dumating ang gabi ng kabilugan ng buwan, nagbago ang lahat. Hating gabi, nagising si Loida sa malakas na alulong. Hindi ito tunog ng aso. Tunog ito ng isang bagay na hindi tao. "Fernan, gising!" Nanginginig niyang ginigising ang asawa. Narinig nila ang mahihinang kaluskos sa bubong, parang may umaakyat. At bago pa sila makapaghanda, isang napakalakas na ang yumanig sa bahay nila.
May bumagsak mula sa bubong. Nanlaki ang mga mata ni Loida at Fernan. Si Iking, hindi na siya mukhang bata. Nakabungisngis siya sa kanila. May matutulis na pangil na bumabalot sa kanyang bibig, habang ang kanyang katawan ay puno ng itim na balahibo. Ngunit bago pa siya makagalaw, sumigaw si Tatang Selo mula sa ibaba. "Iking, hindi ikaw yan. Labanan mo yan." Para bang may lumalaban sa loob niya. Napayuko siya, nanginginig at biglang tumingin sa mag-asawa. Sa loob ng ilang segundo, parang bumalik ang kanyang ulirat. Biglang tumakbo siya palabas, pabalik sa gubat. "Tatang Selo," sigaw ni Fernan. "Anong gagawin niyo?" Hindi sumagot ang matanda. Agad siyang tumakbo palabas, hinabol ang kanyang apo. At sa huling pagkakataon, narinig nila ang isang napakahabang alulong. Pagkatapos noon, natahimik ang buong paligid. Kinabukasan, hinanap nina Loida at Fernan ang maglolo sa gubat, ngunit wala silang natagpuan. Tanging isang lumang damit lamang ni Tatang Selo ang naiwan sa isang bato at isang maliit na pares ng tsinelas pag-aari ni Iking. Ngunit simula noon, tuwing kabilugan ng buwan, naririnig ng mag-asawa ang malungkot na alulong mula sa kagubatan. Isang sigaw na tila may halong sakit, lungkot at pagpapatawad. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.